Hi! Ako nga pala si Thursday the Beagle and welcome to my channel. Kami nga pala ang uri ng aso na maliit lang, pero sobrang harot. At malakas din kami, no? Ang aming mga muscle ay sobrang siksik. At kami ay kayang humila ng mga bike. At kahit bata, huwag nyo kami papahawak sa bata, baka mahila namin siya. Kami rin ay uri ng aso na masayang masaya sa pang-amoy. Ang aming ilong, sabi nga nila, ay ang aming panglimang paa. Sinusundan namin ang mga amoy at gustong gusto namin ito. Ayun, patingin-tingin lang tayo. At mas malakas pa yung pang-amoy namin kaysa sa laki ng tenga namin. Yan, amoy-amoy tayo dito. Yun, natawag tayo ng amo natin. Makikipagharot. Tungkol naman sa harot, kami rin maharot, ano? At masayahin kaming aso. Playful kami, no? Ang aming taas ay umaabot ng 13 inches at ang aming namang bigat ay umaabot ng 18 to 30 pounds. Kami ay nabubuhay ng 16 to 17 years. At kung aalagaan nyo kami ng maayos, eh baka tumagal pa kami doon. Amoy-amoy muna tayo dito. At masarap lumabas. Kami ay kinakailangang ilabas din sa kanyang mga bahay. Tulad nito, ayoko nitong nakakulong. Palabasin mo ako. Oh, tatawagin mo pa ako.
Thursday, how are you?
Gusto ko nang lumabas. Yan, naamoy ko na ang aking tagapag-alaga, oh.
Labas ka? Gusto mo lumabas? Hmm?
Palabasin mo ako. Gusto ko lumabas.
Gusto mo lumabas?
Sige na. Buksan mo na to. Gusto ko nang lumabas eh. Hindi naman eh. Gusto kitang abutin. Gusto kitang laruin.
Labas ka? Thursday?
Tara na, labas na tayo. Buksan mo na to. Sige na.
Hi, Dad.
Naku, huwag mo yan palabasin. Muntik na akong makagat niya, no? Muntik na kami dito. Ito, kahit tanong mo sa mga kaibigan ko. Huwag mo yan palabasin. Naku, ang harot-harot. Ito naman, hindi naman kayo mabiro. Nakakalungkot naman, nakakulong ako, kayo nakatali lang. Sige na, palabas mo na ako. Gusto ko nang lumabas. Buksan mo na, ah. Buksan, sige na. Buksan mo na to. Labas na labas na ako. Tara na. By the way, salamat sa panonood sa channel ko, ah. Balik kayo. Welcome back again to my channel. At subscribe. Please hit the notification bell. See you again, mga katenga. God bless.